P B B M target gawing tech hub ang Pilipinas. Pabata ng pabata ang workforce ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, as of twenty twenty-two, twenty-six percent ng labor force ng Pilipinas ay millennials o mga ipinanganak mula nineteen eighty-one hanggang nineteen ninety-six. eighteen percent naman dito ay Generation Z o mga ipinanganak mula nineteen ninety-seven hanggang twenty twelve. Lumaki ang millennials kasabay ng pag-usbong ng digital landscape. Samantalang itinuturing namang digitally native ang mga Gen Z. Dahil dito, masasabing natural sa makabagong henerasyon ang pagiging digitally at technologically literate. Para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, big advantage ito para maging technological hub ang bansa. Paano nga ba magiging technological hub ang Pilipinas? Tara, alamin natin yan. Tumutukoy ang technological hub sa komunidad na nagsusulong ng innovation para sa technology-based companies. Nakafocus ang tech hub sa businesses at startups na may kinalaman sa teknolohiya, pati na rin ang suporta sa infrastructure at talent pool. Hindi lang si Pangulong Marcos Junior ang naniniwala na may potensyal ang bansa na maging tech hub. Kinilala rin ng Israel Chamber of Commerce of the Philippines na malayo na ang narating ng bansa sa pag-adapt ng technological advancement dahil na rin sa pagiging tech-savvy ng makabagong henerasyon. Bukod dito, sinabi rin ni Fujikura Shigemoto, Executive Officer mula sa isang Japanese I T firm na Sansan, na may kakayahan ng bansa na maging sunod na tech hub ng Southeast Asia. Aniya, may oportunidad ang Pilipinas na makaakit ng mas maraming foreign companies na magtayo ng tech hub sa bansa, lalo na sa larangan ng software development at engineering. Dagdag pa ni Shigemoto, kinikilala ang Pilipinas dahil sa high-level education nito sa larangan ng information technology at sa mahuhusay na engineers. Sa kabila nito, idiniin niya na kailangan pa ring pataasin ang quality ng edukasyon at training sa bansa. Para naman kay Pangulong Marcos Junior, may talento na ang mga Pilipino, lalo na ang mga kabataan sa paggamit ng teknolohiya. Kailangan lang ng upskilling upang maging forefront ang bansa sa teknolohiya, partikular na sa paggamit ng artificial intelligence. Kaugnay nito, matatanda ang nilagdaan niya ang Republic Act number one one nine six two o Trabaho para sa Bayan Act noong September twenty-seven, twenty twenty-three. Sa batas na ito, isusulong ang paggamit ng digital technologies, partikular na sa micro, small, and medium-sized enterprises. Nakatuon din ito sa upskilling at reskilling ng mga manggagawang Pilipino upang mapalakas ang kanilang employability at competitiveness. Sa pag-i-invest sa edukasyon, patuloy na training at upskilling, paglikha ng friendly and useful business ecosystem, lalo na para sa startups, at pagpapahusay sa foreign relations. Malaki ang posibilidad na maging technological hub ang Pilipinas na siyang target ni Pangulong Marcos Junior para sa bansa. Ikaw, naniniwala ka rin ba sa potensyal ng Pilipinas na maging sunod na tech hub ng Southeast Asia?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.